Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong May five, twenty twenty-four. Sa mga nagre-request po ng ating advance sumada, mga next month na lang po natin yan umpisahan sa June. Ayan, umpisahan po natin dyan next month. At ayan mga idol, sa mga subscribers po natin dyan, sa mga followers natin, ayan, uh, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada ngayong May five. Ayan, dito po tayo sa May, yan ay five. At five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan. Simplify lang po muna natin yung mga numero natin ito. zero plus five is five. zero plus five ulit is five. At two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun pa din. five plus five is ten. At five plus six is eleven. Ganyan pa rin po sa bandang baba. ten plus eleven is twenty-one. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-one. At ang pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus five plus six is sixteen. Yan po ang ating pangalawang numero. Meron tayong sixteen. At meron na rin po tayong kombinasyon. Pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen twenty-one o kaya naman ay twenty-one sixteen. Ayan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, sixteen at twenty-one, ayan, simplify muna natin bago natin sila sumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Dito po sa sixteen, ayan, one plus six, yan ay seven. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ito po ang isusumada natin ngayon, seven at saka three. Unahin natin isumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin po dyan ng thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven, at twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa seven. At isunod natin itong three. Dito po sa three, kunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin po dyan ng thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ng twenty-one or twelve, sorry. Pwede rin po dito ang twelve. Tanggalin natin dito. Ayan. Sumada twelve, one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa three. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong May five. Yan, meron tayong siyete, sixteen, thirty-four, twenty-five, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman po, kailangan natin yung twelve and twelve and thirty-four, then seven and twenty-one, uh, sixteen and thirty. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayong May five. Ayan, meron tayong twelve thirty-four, seven twenty-one at sixteen thirty. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin po matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. Pwede rin po tayo magdagdag o dito po sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May five, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.